Ano na bigat kapsat? Kapsat na Ilocano. Magandang umaga sa ating lahat. Ayun, ano sabihin pala natin guys. <clears throat> Ito po tayo ng luya. Tanggal natin sa lalat. <clears throat> Luya sa lalat. Saka dahon ng malunggay guys, pagkalo ko. Para gagawin ko siyang ano, tea. Gagawin ko siyang <clears throat> pakulo ko siya. Gagawin ko siyang inumin ko siya. Gagawin ko siyang bago tayo sa kape guys. Ano guys? I-slice natin yung luya guys. Hmm. Sa pag-slice ng luya, depende sa kung gaano uh, karami yung ano, medyo yung natin kaya pwede. So yun guys, yung ating malunggay. Uh, <clears throat> lutuin natin siya. Papakuin pala natin siya. Tumatawag yung aking galing maganda. Hindi ko nasagot. So yun guys, uh, pakita ko sa inyo guys pagka naluto na siya. Salamat. So yun guys, pagkatapos natin slicein, mag-prepare tayo ng takore. Ilagay po natin yung ating ingredients, ating luya. <clears throat> Maganda po sa ano to, kalusugan. At uh, masarap pakiramdam nga natin. Kaya kahit maaari guys, hindi ako nag-iinom ng mga gamot eh. Lalo yung mga, ano, mga antibiotics. Yung epekto rin sa katawan. Malamig na ba guys? Ba't parang ang lamig-lamig na panahon? Giniginaw. So yun guys, ito lagyan natin ng luya tsaka uh, dahon ng uh, malunggay. So yun guys, lagyan natin siya ng uh, tubig sa ating cooler. Maliit lang itong takore ko guys, kaya uh, ito ko ito. So yun guys, natin muna. Sasama natin. So pagkatapos yan guys, hintayin na natin siyang uh, maluto. Maluto. Bago natin siya haluin. So yun, ito na guys, yung ating ano, uh, finish na product sa ating ginawang uh, luya at saka dahon malunggay. Ayan guys, oh. Manilaw-nilaw siya. So yan. Yan ang iinumin natin. So yan lang guys, maraming salamat. Thank you for watching.